Kapag nasiraan kayo ng Clutchmaster, ah, kadalasan unang nasisira yung secondary. Ang secondary Clutchmaster natin nasa ilalim. So ito po yung primary, nasa ibabaw. So kapag nasira ang secondary, kailangan magpalit na rin tayo ng primary. Dahil kapag hindi po tayo nagpalit, isang araw lang nating magagamit. Kinabukasan, ah, yung isa naman ang sira, yung ating primary. O di kaya naman, nasira yung primary, nagpalit ka ng primary, hindi ka nagpalit ng secondary. Kinabukasan, yung secondary naman ang papalitan mo. So kapag nagpalit ka, isang araw, ah, sabay mo na palitan para hindi ka maabala. So, ayan guys, ito yung ating papalitan, yung repair kit ng ating Clutchmaster Primary. So, nakakabili ng ganito lang yung repair kit. So, ang gagawin natin, uh, lilinisin natin yung mismong assembly. <clears throat> So, sa paglilinis, uh, magbilog lang tayo ng lihang manipis. Uh, yung pino ha, saka isusundot natin dito. So, mas maganda, basahin natin ng W D forty. So, yun na lang ang gawin nating panlinis, o di kaya gasolina. Yan. Tapos, yan. Paluluwagin natin para sumikip. Then pag masikip ng ganyan, so up and down, up and down lang natin. So hindi pwedeng ang paglilinis niya, hindi pwedeng paikot, no? Kasi kapag ang ang movement ng ating repair kit ay up and down. So kailangan ang paglilinis niya is up and down din. Hindi pwedeng paikot kasi magagasgas yung loob. So kailangan paganto rin para nakaayon sa galaw ng ating repair kit. So yun lang, para mas magtagal yung ating repair kit. Karamihan kasi guys, kapag nagpalit ng repair kit, ah, uh, mga one month, so sira na uli. So nagtatagal po ang repair kit kapag tama po yung pagkakalinis ng ating Clutchmaster assembly. So ito po yon. So ang paglilinis niya ay hindi pwedeng paikot ang liha, kundi up and down. So ganyan. Kung ano ang movement ng ating repair kit, ganun din ang movement ng ating paglilinis para hindi magkaroon ng panibagong uh, linya sa loob ng ating assembly. So yun lang, ma-share ko sa inyo, maibahagi ko sa inyo guys. Uh, ka, kapag nagkaroon kayo ng problemang kagaya nito, uh, nasiraan kayo ng Clutchmaster. Yun nga pala, kapag nasiraan kayo ng Clutchmaster, uh, kadalasan unang nasisira yung secondary. Ang secondary Clutchmaster natin nasa ilalim.
So ito po yung primary, nasa ibabaw. So kapag nasira ang secondary, kailangan magpalit na rin tayo ng primary. Dahil kapag hindi po tayo nagpalit, isang araw lang nating magagamit. Kinabukasan, ah, yung isa naman ang sira, yung ating primary. O di kaya naman, nasira yung primary, nagpalit ka ng primary, hindi ka nagpalit ng secondary. Kinabukasan, yung secondary naman ang papalitan mo. So kapag nagpalit ka, isang araw, ah, sabay mo na palitan para hindi ka maabala. So yun lang guys. Ah, kung nagustuhan mo ang video ito ay ah, click mo yung ating notification bell and then i-like mo na rin, pakishare na rin guys para marami ang ah, makabahagi nitong ating video ito. Marami ang matulungan. Ayun guys. Salamat.